Okay, ayan mga kabajads, no. Ito. Wala, itong unit na to eh walang headlight, no. So ituturo ko sa inyo kung paano yung pag-check kung relay ba ang sira o bulb, no, o bumbilya, no. So ayan, i-on ko yung susi, yung switch, no. Okay, ayan mga kabajads, no. Ituturo ko sa inyo kung saan kayo pupunta kapag nawalan kayo ng headlight, no. So ituturo ko sa inyo kung alin yung i-check nyo, dapat nyo i-check kapag wala kayong headlight, no. Siyempre unang-una, i-check nyo lagi fuse, no. So ito yung fuse box. So may guide naman to dito sa cover. So ayan, titingnan nyo yung para sa headlight dyan, no. So ang para sa headlight dyan is itong to number 5, no, headlight lamp, no. So yan yun. Alin ba yun? Yun yung pangalawa sa itaas, so sa gitna. Ito yun mga kabajads. Ayan. Yan yun mga kabajads, no. So itetester muna natin yung fuse. So ayan. Gumagana naman ang fuse, ano. So yung kabila, so gumagana. So ayan mga kabajads, gumagana yun. Yun yung, ito yung fuse para dun sa headlight. So ayan, itong gitna na to. So active naman siya. So ibig sabihin walang problema sa fuse. Isusunod natin eh ito, itong sa ito. Ito yung DC niya, no, yung direct current, yung kulay puti na may guhit na pula. So itetester natin yan, no, kung may contact siya. So ayan. So ibig sabihin walang problema dun sa linya magkabila, no. Bakit ba nawawala yung kanyang headlight, no? So ayan. Okay, no. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-check kung ang sira ay relay ba o bumbilya, no. So ayan mga kabajads. Huhugutin natin to socket na to. So ayan, hugutin ko to. Ayan, kung mapapansin nyo yung kanyang relay eh medyo makalawang na, no. So ayan. Ayan, kinakalawang na yung kanyang relay. So ayan mga kabajads, i-check natin, no, kung bumbilya ba o Relay ang sira. Bajaj. Dito natin i-check. Ito socket nito, yo. Ito yung para sa high indicator, no. Gagamit tayo nito para ma-check natin kung pundi ba ang bumbilya o ano, o relay ang may problema. So kung mapapansin nyo pati, kinakalawang na, no. So tendency yan na hindi na maganda yung pasok ng kuryente dyan sa mga kabajads, no. So ayan, sinaksak ko, no, siyempre magkakaroon ng contact yan. So ayan. Itong wire na to, ito yung papunta dun sa bulb. Ito, brown na may guhit na itim, papunta sa bulb yan. Tapos itong white na may guhit na blue, ito yung trigger. Trigger na manggagaling dito sa high and low. Ito. Dito, manggagaling yan dito. Dito. Tapos ito yung ground. Yan. So, ayan. Check natin, no. Ayan, nagka-contact. So, ititingnan natin doon sa harapan. Tingnan mo sa harapan. So, walang problema dun sa ano niya, sa low. Ito naman kabila, itong high. No? So, ganun din. Ayan. Ayan mga kabajads, no? Ito yung isa. So, tingnan mo dun. So, ayan mga kabajads, na walang problema dun sa bumbilya. Parehas, high and low. Ang problema niya eh yung relay, no? So, kakalasin natin itong relay. Kita ba? Ito nga mga kabajads, relay ng ating headlight. Dalawa yan. High and low. Yan yung ating relay. Pero kanina, pagkakasama sa akin, nung una, ang ginagawa ko dito eh, ginagamitan ko ng relay na pambusina, ginagawa ko lang isa. Pero ngayon, meron tayo nabibiling. Ayan mga kabajads, yung nagiging headlight. So, hindi naman kondisyon. Ayan. Talagang, yan. So, yan yung nagiging dahilan kung bakit pawala-wala ang ating headlight, no? So, ayan. Ibig sabihin ito sira na. Tapos dito sa ating socket, so kapag ka napapansin yung yan, ganito, kalawang na, eh, Kailangan na natin palitan to, no? Dati, ang ginagawa ko dito, pinag-iisa ko lang to, ginagamitan ko ng socket ng pangbusina at saka yung relay ng busina, ginagawa ko lang isa. Eh ngayon, meron na ako nakuha na ganitong forma ng socket. So, pinapalitan ko na lang, no? So, ayan mga kabajads, papalitan na rin natin to socket na to para hindi nagkakaroon ng problema dito, no? Kasi pagka ganitong kinakalawang yan, eh, umiinit ang relay, umiinit yan. So, naglo-lost contact, no? So, kailangan maganda yung pasok ng kuryente dito. So, ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads. Na ito na yung ating bagong socket na ipapalit na. So, dati wala ako na-order nito, no? Wala ako nakukuha. Ngayon, kaya ang ginagawa ko noon, pinapalitan ko to ng, pinag-iisa ko lang, ginagawa kong yung relay ng busina, pambusina, tapos isang socket lang, no? So, pwede naman yun. Ngayon, nung may nakuha na ako mga ganitong Jaguar socket, so pinapalitan ko para much better pa rin yung ganitong magkabukod, no? So, ayan mga kabajads. So, ito yung ipapalit natin. Tapos, papalitan na rin natin ng dalawang relay, no? So, ayan. Kailangan yung bago relay na rin. So, ito yung headlight relay, no? So, ayan mga kabajads. Genuine parts yan. Ayan. Ayan na rin yung price niya, 146. So, yan yung papalit natin. Tapos, ito yung socket niya, no? So, tatanggalin na natin tong socket na to dahil kinakalawang na, no? Ito yung nagiging cause kung bakit pawala-wala yung ating headlight. So, kinakalawang, naglo-lost contact. Umiinit ang wire. So, yan yung mga nagiging dahilan, no? So, ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Babalatan na muna natin. Bali, ito nga palang socket na to, eh, 5 pin, no? Pero yung gitna nito, hindi natin gagamitin ito. Wala na to. Ito lang dalawa. Ayan. Ayan mga kabajads. So, in-order ko nga pala to sa mga Shopee o Lazada. So, meron sila nito, Jaguar socket relay, no? So, ayan. Tapos dito naman tayo pupunta. So, ikakat na natin to lahat para maganda, no? Ayan.
Lagi nyong ipapahuli itong ground. Huwag nyo munang babalatan para hindi dumikit dito sa positive niya. Kapag ka dumikit niya sa positive, eh matik yan, putok ang fuse nyo. So ayan mga Bajaj. Unahin muna natin yan. Yan. So yung position niyan, ito. So dito natin yan. Gagamit tayo ng mga ganitong tube, no? Syringe tube. So ayan. Para maganda yung pagkakabalot ng ating wire, no? So ayan. So ito yung trigger galing dun sa switch ng high and low. Ayan mga Bajaj. So pagka syringable tube yung gamit nyo, eh napakaganda, no? So hindi siya umaangat, silyadong silyado siya, no? So ayan mga Bajaj. Tapos susunod natin yung papunta dun sa ilaw. Ito yon, gitna. Ito yon, alin ba yon? Itong kulay brown. So ayan mga Bajaj.
Ano yan?
Kalimutan natin yung tube. So kung mapapansin nyo mga Bajaj, no? Kapag ka napapansin yung socket nyo ay kinakalawang na, eh kailangan nyo ng palitan, no, mga Bajaj. Dahil doon nagkakaroon ng problema yung ating ilaw. So minsan naglo-lose contact, nawawala ang ilaw. So yun yung nagiging problema niya, yung socket. Kaya napupundi yung relay.
Ayan, naisilyado na natin mga kabajads, no? So isusunod na natin tong ground. Ito yung ground. No? Saka nyo lang babalatan siya para hindi siya dumikit doon sa positive. So ayan mga kabajads. Ito yung ground. So ayan mga kabajads, no, silyado na lahat. Tapos babalutan na natin to ng electrical tape para mas maganda, mas silyado siya, no? So babalutan natin pamuhat dito hanggang doon sa pinagdugtungan natin. Yan. Para hindi kalat yung wire. So magandang tingnan, malinis. So yan yung proseso mga kabajads, no? So ito yung simpleng tips ko sa inyo kapag nagloloko na ang inyong headlight. Yung pawala-wala, yan. Ito yan mga kabajads. Okay. So dito sa kabila, ganun din, same process lang. So ganun din ang gagawin natin. Okay na.
So ayan mga kabajaj, no, na-repair na natin yung socket. So lalagyan na natin ng bagong relay, no? So ayan mga kabajaj yung dalawang relay na bago. So tapos itetesting na natin yung headlight na. So ayan mga kabajaj.
Kantahan na nga lang, yung driver naman na Taiwan.
Okay, ayan mga kabajaj yung relay at saka yung socket na pinalitan natin, no? So yan yung naging problema niya. Kaya naglo-loose contact lagi yung kanyang headlight, pawala-wala, no? So ayan yung naging problema. Kapag ganito na, ipapalitan nyo na ng bagong relay at saka bagong socket. So yan yung advice ko sa inyo mga kabajaj. Video na ito. Okay na.